Yan. Magandang umaga, Pilipinas, magandang umaga sa ibang panig ng mundo, magandang hapon, magandang gabi. At nandito na naman po tayo. Ngayon is December, ano na ba ngayon ang date? thirteen ng Friday, Saturday, Thursday ngayon. So, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. So, December nineteen, alas sais diyes ng umaga po. Andito na, bakit iba po yung view? Nandito po tayo sa harapan ng bahay ko. So, eh, ito ang makikita nyo naman na view dito sa harapan ng bahay ko. Ah, this is actually, ah, parcel ng lupa ng aking mga, um, kamag-anak. So, ah, dito naman tayo. So, ito yung makikita mo kasi hindi pa nila tinatayo ng bahay. So, makita mo dito yung mga itinanim na mga bungang kahoy like banana, mango, at saka mga kung ano-ano pang kahoy po dito sa harapan ng bahay ko. So, kung minsan yung doon sa likod na lagi nating inuupuan, pag ano nanggagaling doon yung hangin, at kung minsan naman nanggagaling po dito sa banda dito. Kaya, ah, all around ng bahay na pinapagawa po natin, we made sure na merong, ah, open entry point ng hangin kung saan mang banda manggagaling ang hangin. Kasi para, ah, meron laging fresh air at hindi mainit. Ayun lang ang ma-, isa sa magandang, ah, naging location talaga ng bahay na pinapagawa ko is that hindi po pa po siya crowded. Ah, ang, ang next, ang kapitbahay ko dito sa aking kaliwa is kinda like twenty meters away. Andun sa kabila is kinda like ten meters away. Pero dahil bungalow lang yung bahay ng isang kapitbahay ko, so hin-, at ako'y bungalow din, hindi ka nasasapawan ng matataas na building para makarating ang hangin sa bahay, sa loob ng bahay. But anyway, um, ang topic po natin ngayong umaga is, meron po kasing several na nagko-comment na hindi naniniwala na, ah, nung bagong dating ako sa Amerika, yung first, pagpalagay mo na first two to three years is talagang naghirap ako, naghirap kami, ah, at yung title lang ang binasa at hindi po talaga pinanood yung vlog. Kaya nagsasabi sila na, ah, imposible, eh, may, unang-una sabi nila may government subsidy. Yes, pwede kang kumuha ng government subsidy kung ikaw ay super hirap. Kaya nga meron pa yung mga, yung mga ano, 'di ba, yung isa, actually isa sa mga kaklase ko, ang binibigyan siya ng subsidy ng government sa kanyang electric bills. I-discuss po natin yan.
Ah, nakakakuha rin sila ng E B T card. Ah, ito po ay sa New Jersey po 'to, ah, hindi ko po alam sa ibang state. Gaya po ng sabi ko, ayaw kong magmarunong, magmagaling. Ang tangi lang pong maikukwento ko is yung aking personal experience at saka first hand, ah, eh, ah, information. Meaning, kagaya yung kaklase ko mismo, siya mismo yung nagkwento sa akin na ang kanyang electricity is being subsidized. Ah, pero mm, hindi po basta-basta makakakuha ka ng subsidy. Unang-una, ah, dahil naranasan ko na pati doon nung wala kaming health insurance, kung ano yung mga hihingin nila na mga, ah, documents. Unang-una, for example, yung isang kaklase ko, na-approvean siya ng government subsidy sa kanyang electricity because single parent po siya. Ah, single parent po siya at wala siyang inilagay na income niya. So, pag single parent ka, wala kang income, yes, the government is going to help you. Now, hindi po ako single, married po ako. Ah, may kita ang asawa ko, may kita ako, pero hindi nila tinitignan yung mga ibang bills mo, yung rent mo, yung mga ibang bills mo, at ah, ang sasabihin nila na hindi ka approve for, ah, government subsidy kasi enough yung sahod mo. Agad ganun po, ah. So, hindi po lahat naa-approvean ng government subsidy. Now, meron na namang nagsabi na, ah, kasi pwede ka namang humingi ng social security, ah, benefits. <clears throat> Kagaya yung mga E B T, yung mga, ah, nakakakuha ng five hundred food allowance. Again, paano ko alam ito? Ah, kaklase ko at isang nanay ng kaibigan ko, nung nawalan na siya ng work, is nakakakuha siya ng food stamp na tinatawag na five hundred dollars every, I'm sorry, I didn't say every week, right? I said I wanted to say every month. So, yon. Kaya pasensya po kung minsan is na mi-misspoke ako. At yun. So, five hundred every week ang nakukuha nila na E B T card o yung, ah, debit card for food or other ko, ah, others called food stamp. So, pwede mong gamitin yung pambayad, ah, pambili ng pagkain, pambili ng gamot, mga, mga ganon. So, hindi rin po ako pwede na mag-apply that time nung kararating ko sa Amerika ng food stamp kasi ganito po yan. So, dinala ko yung aking anak na, na with special needs at dinala ko siya sa Social Security Office at denied, ah, kahit pa siya is merong, ah, handicap. Kasi ang sabi nila dapat sa green card holder na kagaya ko, dapat nagtrabaho muna ako ng ten years bago mabigyan ng social security benefits ang aking anak. So, yun po. Pangalawa, bakit ako mismo hindi nag-apply? Ganito po yan. Ang isa sa mga, I wasn't sure ha, hindi ko po ito sigurado, pero isa sa mga pinangangambahan namin noon na kung bakit hindi kami mag-a-apply ng food stamp o kaya government subsidy kasi ganito po yan. Ah, meron pa po akong anak na ipipetisyon that time na naiwan sa Pilipinas. Dito sa Pilipinas. <clears throat> So kasi, kapag ikay ay pinitisyon, no? For, again, ito sa, hindi ko alam kung anong naging experience nyo, please share your experience. Ang nangyari is, ilalagay ng kung sino yung petitioner, ilalagay niya ang kanyang income. So, maglalagay yan ng W two or yung mga tax income return, uh, mga pay stubs, yan. <clears throat> Ngayon, sa petition mo na yon, ala, calculation yan ng, ah, U S C I S at ika-calculate nila kung enough ba yung sahod mo na yon kung magpipetisyon ka ng, ng isa o dalawa na tao na dadalhin mo sa Amerika. Ngayon, kung hindi yon enough na yung income mo, ang gagawin mo is kukuha ka ng magiging, ah, tutulong sa'yo, magfa-file din ng mga paperwork, ng mga documentation. I'm sorry, nakalimutan ko yung term. term. Kasi eh, this has been long, long time ago. So, parang financial partner mo, ganon. At ibibigay din niya ang kanyang tax income re-, ah, ah, report, ang kanyang, ah, paycheck, ah, letter from kanyang trabaho, <clears throat> para titignan kung yung income niya at saka income ng nagpipetisyon is enough para nang sa ganon is masuportahan yung pinipetisyon. <clears throat> So ngayon, it is very important na kaya ng petitioner na suportahan kung sino man ang kanyang ipipetisyon. Ngayon, itong inisip ko, kung hihingi ako ng food stamp from the government, paano ko ngayon, ah, sasabihin sa U S C I S na kaya kong magpetisyon ng aking anak at kaya kong buhayin habang hindi pa siya pwedeng kumita kung ako mismo eh humihingi ng tulong from the government? Okay, so maliwanag po yun ha. Ayun ang naisip ko kasi kinakailangan pag isa kang nagpepetisyon, kinakailangan kaya mong buhayin yung pinipetisyon mo. So paano ka makakapag-file ng, makakakukuha, magfa-file ng government subsidies, ng mga food stamps, eh may pipetisyonin ka. At malamang sa malamang, madideny yon kasi may mga question doon na tatanungin na Humihingi, may government subsidy ka ba? Meron bang binibigay sa yung gobyerno? Meron bang social security added benefits ang, ang family members mo? May mga tanong po yon. At hindi mo pwedeng sabihin na wala kung meron. Kasi then, nag, nagko-commit ka na ng fraud. At, ah, ayaw kong gawin yon. So, kaya naging nagtiis kami sa kasi ewan ko, alam nyo kung hindi kasi kayo nakarating ng Amerika, ang daling sabi na, ah, naku, Amerika yan, tutulungan kayo ng gobyerno, ganyan, ganyan. Eh, nurse yung asawa ko, ba't naman, ah, ang, ang ganda-ganda ng buhay? Or yung nurse yung kapatid ko, hindi naman niya totoong naranasan yung naranasan mo. Hindi pa po ako nurse nung dumating ako ng Pili-, ng Amerika. <clears throat> Nag-aral pa po ako. Kaya ngayon ang sinasabi ko na dapat before you even say something, panoorin mo muna, huwag kang basta-basta naghuhusga. Kasi yun ang isa sa mga napansin ko na maramihan, na, na nakita nila yung title is, <clears throat> um, para bang inusgahan ka na sa title mo pa lang. Ah, totoo ako, naghi-, totoong naghirap ako. Totoo akong naputulan ng ilaw. Totoong ako'y naputulan ng, ng, ah, cellphone. Ah, totoo akong hindi nakakabayad ng aking insurance ng aking sasakyan. Totoong wala kaming insurance ng mga ilang buwan, you know, or a year probably. So, hindi po basta-basta, kinakailangan ding, nung kung nagpunta ka doon na walang-wala, kinakailangan mo rin talaga na, na sum-, magsumikap. Unless na pupunta ka doon hired already as a nurse, meron ka na talagang trabahong naghihintay doon, hired as an engineer, hired as a therapist, kagaya yung mga physical therapist, respiratory therapist, na kinuha sila doon at meron ng trabahong naghihintay. That's a totally different story. May work ka na. Hindi ka dadaan sa hirap na gaya ng pinagdaanan ko. Hindi kagaya ko nung, nung dinala ko doon ang asawa ko, ah, na recession, ah, economic recession that time, nawalan ng trabaho ang asawa ko sa New York. So nag-start siyang mag-work sa, sa New Jersey na eight fifty lang ang, ah, hourly rate niya. Meron pa siyang child support, ah, rent namin, and, and all that stuff. Hindi, at hindi ako pwedeng magtrabaho hang, ah, ng ilang buwan. Dumating ako ng July, August, September, October, November, December. Six months po ako hindi pwedeng magtrabaho. So, ah, talagang nasa ed kung ano man yung savings. Kaya pag hindi ka nakarating sa Amerika, Hindi mo pwedeng sabihin na like, ah, ganito yan, ganito yan. May ganito naman, may ganito, may ganito. Eh, bakit yung kapatid ko ganito, ganito? So, iba-iba po ang naging, ang nagiging sitwasyon ng mga Pilipinong pumupunta ng Amerika. Iba po yung talagang nagpunta ka doon bilang isang worker dahil may trabaho ka nang naghihintay. Iba naman yung pinitisyon ka lang, ah, bilang asawa, bilang fiancé na, at uh, yung asawa mo biglang nawalan ng trabaho dahil wala, hindi naman niya kasalanan kundi nagkaroon ng recession at nag-laid off sila. That year, nagpunta ko ng Amerika, maraming laid off. Marami talagang laid off that time. So, ah, yun. Huwag to po tayong basta-basta maghusga. At maraming salamat sa mga nagko-comment na nagsasabi na yes, nanda-, dumaan din ako sa hirap. Yeah, marami lang pong hindi umaamin. Ah, marami lang po na, ah, hindi sinasabi ang totoo na kalagayan nila. Actually, meron po akong kakilala na siya mismo, asawa niya is nung nasa, nung nasa Hawaii ang asawa niya at hindi pa siya kinukuha, ah, ilang taon po na tumira lang siya sa sasakyan. Okay? Hindi po yun pinagsasabi. Ang mga hirap na dinadaanan ng mga Pilipino, hindi po sinasabi. Iba-ibang sitwasyon po yan. Meron yung pupunta doon na pinitisyon ng nanay niya. So, yung nanay niya may trabaho, andun yung mga kamag-anak nila, yun, tumitira sila lahat sa isang bahay. Let's say for example, ang apartment ng three bedroom apartment ng mga Pilipino noon, nandun sila lahat. Ah, nanay, tatay, kapatid, nandun sila lahat. Okay yun kasi pwede kayong magtulungan sa pagbayad ng rent. Imagine ah, kahit minimum lang ang sahod mo, kung ilan kayo, apat kayo na magtutulong-tulong para magbayad ng rent, di pagpalagay mo kahit pa one, one thousand five hundred yung rent mo, mas madali. Kasi nga, ang dami niyong nagtutulong-tulong. Iba naman po yung naging sitwasyon ko. Kasi yung wala kaming ki-, kasama sa bahay, kami lang. So, ah, ayaw ng asawa ko din na, na you know, ma-, may mga kasama kami. Ah, kasi nga, alam niyo yun, yung ka-, kanya-kanyang ano po yan eh, kanya-kanyang, ah, what you call this, yung pakiramdam yan. Kung hindi ka masyadong, ah, ah, hindi ka masyadong s-, feeling secure pag may mga kasama ka sa bahay, ganun. Okay. So, um, yun po. Kaya mahirap po na gawin natin na pare-parehas ang sitwasyon ng mga tao. Kaya nga po, lagi kong sinasabi, ito ay sarili kong experience, ito ay first-hand experience, ito ang nangyari sa akin at hindi ako pwedeng magkwento ng hindi ko alam, ng hindi first-hand experience ko. Yun po. Ah, at kung minsan, if I misspoke, Ah, well, I'm sorry. Pero yun po. Kaya maraming salamat. Please continue to watch. Ah, maraming salamat. Continue to post your opinions, uh, your questions, and then maybe we can help to resolve some questions. If not, eh malay mo meron sa mga kababayan natin or mga kapwa nating Pilipino naka-experience ng mga bagay na yon and then they can tell their story. So maraming salamat po. Please continue to watch and like, and malaki po ang bagay pag kayo nagla-like, malaking bagay po yon sa engagement ng isang YouTube channel, at leave comments below. Thank, thank you so much and thank you, thank you talaga. Maraming salamat po.